Hello kaibigan, lahat, welcome sa ating Tagalog Bible Study, Tagalog version. Napakabuti ng Diyos sa ating lahat. Advance Merry Christmas o maligayang Pasko sa ating lahat. Kalooban, pag-aralan ang iyong pagmamahal at pagpakumbaba, Panginoon. Iyong pagdating dito sa mundo bilang tao, nagkatawang tao, binaba mo ang iyong sarili, Panginoon, upang makita namin ang katotohanan ng iyong pag-ibig. Patawad po sa aming mga pagkukulang, patawad sa aming mga pagkakasala, patawad sa aming mga pagkakamali. At ngayon, nandito kami upang patuloy na ibahagi ang iyong salita, pag-aralan. Gamitin niyo po ako, Panginoon, bilang instrumento at nawa makita ka namin bilang Diyos sa aming buhay na hindi lamang kami ay nagpupuri sa iyo dahil sa season na ito, sa kapanahonan ng ito, kung hindi sa bawat panahon at bawat yugto ng aming buhay. Panginoon, sino mang may mga problema, may mga karamdaman, hipuin niyo po sila at pagalingin niyo sila, Panginoon, sa pamamagitan ng banal na Espiritu, ng Holy Spirit, na kung saan ang maghipo ang magpapagaling sa kanila. Panginoon, patuloy niyo po kaming liwanagan sa katotohanan, turuan sa daan na aming pupuntahan, at tulungan niyo kami makaiwas sa mga bagay na kung saan hindi kaya aya sa iyong mata at kalooban. Panginoon, pangunahan niyo kami sa aming pag-aaral. Amen. So, tayo ngayon mausapan natin ang pagpakumbaba, no, ng ating Panginoong Hesukristo. Alam niyo na ang ating Panginoong Hesukristo ay may dalawa siyang katangian. Siya ay Diyos na nagkatawang tao. No? Siya ay Diyos at tao, nagpakatao o sinilang sa Birheng Maria upang magkaroon tayo ng kaligtasan sa ating kasalanan. Alam natin na mula pa sa simula, tayo ang ating descendant na si Adan at saka si Eva, yung pinakaunang ginawa ng Diyos, nilalang ng Diyos ay nagkakasala sila, no, sa kanilang pagkakaroon ng kasalanan, sa pagdisobey sa utos ng ating Panginoon. At doon, si Satanas ay sumira, no, sa plano ng ating Diyos upang tayo ay magkaroon ng magandang buhay. Ayaw niya na magkaroon tayo ng masaganang buhay. So ang gusto niya na sirain tayo, sirain ang ating buhay, ang ating pagkatao. So dito natin makikita na ang pagpasok ng kasalanan ay nakapagbigay, nakapagdulot ng hindi maganda sa buhay ng bawat isa. No? Kaya nakita natin yung kasamaan, rampant na kasamaan, rampant na mga hindi makaya-ayang mga bagay. So kailangan natin ang example ng ating Panginoon, ng pagliligtas ng ating Panginoon. Siya yung kasagutan upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Dati, ang mga unang mga pari, mga lingkod ng Diyos, kagaya ni na Moses, ni Aaron, upang mapatawad ang kasalanan ng tao, ang ginawa nila ay, no, nagsusunog sila ng turong baka, no, pumasok sila doon sa tabernakulo, then nagpo-provide sila ng offering, at yung offering na yon ay tinatawag lang na atonement, na para matabunan ng kunti ang kasalanan. Hindi talaga totally maalis, no? Hindi talaga totally na mawaksi, hindi talaga totally na mawala. Bagkus ay yun lang ay para matabunan, no? So kaya yung mga pari na pumapasok doon sa Holies of Holies, sa pinakabanal at banal na lugar, ay kinakailangan na talian nila, no? Kailangan na may mga bell na nandoon kasi pag may kasalanan yun, mamatay yun sila. So pag mamatay yun, yung mga assistant na priest, ng mga pari, hihilain yun pabalik, no? Yung patay na katawan. So ganun, no, katindi, no, pag ang isang lingkod ng Diyos ay nakikitang may kasalanan ang kanyang puso. Kaya ganun ang pangyayari sa paglao ng panahon, ang mga propeta ay nakapag-vision. Meron silang mga nakita na pangitain o vision sa pagdating ng isang hari na isilang sa isang birhen, no? Isilang ang isang bata, no? Kaya yun yung sinasabi ni Isaiah sa Isaiah chapter 9 verse 6, no? Pagbasahin natin yan, no? Isilang ang ating pagligtas. Pero ngayon, basahin natin itong dito sa Filipos, yung pagpakumbaba ng ating Panginoon. Filipos chapter 2 verse 1 to 11, no? Kahalaga to na ating makita. Ang pagpapakumbaba ni Cristo o ni Jesus. Hindi ba't masigla kayo dahil kay Cristo kayo? Hindi ba't masaya kayo dahil alam ninyong mahal niya kayo? Hindi ba't may mabuti kayong pagsasamahan dahil sa banal na Espiritu? At hindi ba't may malasakit at pag-unawa kayo sa isa't isa? Kung ganoon, nakikiusap ako na lubusin na ninyo ang kagalakan ko.
Magkasundot kayo at magmahalan at magkaisa sa isip at layunin. Huwag kayong gumawa ng anumang bagay dahil sa makasariling hangarin o paghahangad na maitaas ang sarili. Sa halip, magpakumbaba kayo sa isa't isa at ituring na mas mabuti ang iba kaysa inyo. Huwag kayong o wag lang ang sarili ninyong kapakanan ang isipin ninyo, kundi ang kapakanan din ng iba. Dapat maging katulad ng kay Kristo Jesus ang pananaw ninyo. Kahit nasa kanya ang katangian ng Diyos, hindi niya tinutukan panghawakan. Sa halip, ibinaba niya ng lubusan ang sarili niya sa pamamagitan ng pag-aanyong alipin. Naging tao siyang tulad natin at sa pagiging tao niya, nagpakumbaba siya at naging masunurin sa Diyos hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan sa cross. Kaya naman itinaas niyang lubos ng Diyos at binigyan ng titulong higit sa lahat ng titulo, upang ang lahat na sa langit at lupa at nasa ilalim ng lupa ay lumuhod at magsamba kay Jesus sa Kanya, at kilalanin ng lahat na si Jesucristo ang Panginoon sa ikapupuri ng Diyos Ama. Purihin ang ating Panginoong Diyos. Dito natin makikita ang sulat ni Apostol Pablo na kung saan nagpapahayag, nagpapaalala sa mga Christians, early Christians na nasa Filipos, no? Filipos, na kung saan napakahalaga ang pagmamahalan, pagpapakumbaba, pagsusuportahan. Makikita mo mga kaibigan, mga kapatid, na sa buhay natin, mayroon talagang conflict. Kaya nakikita natin yung mga gera, nakikita natin yung patayan, nakikita natin yung mga competition sa buhay. Pero bilang mga Kristiyano at anak ng Diyos, nagpapahayag ang Apostol Pablo na ipagpatuloy natin ang pagpapahalaga sa kapwa-tao at bawat isa, lalong-lalo na sa kapwa mananampalataya, sa kapwa nananalig sa Diyos, sa ating Panginoong Jesucristo.
Nakikita natin ngayon na watak-watak ang bawat simbahan, watak-watak ang bawat isa. No, hindi nabibigyan natin ng pagkakataon ang bawat isa na manghingi ng tawad na sa Diyos. Nalimutan natin na tayo rin ay makasalanan at pinatawad ng Diyos. So, isa sa mga bagay na ating gawin ay idalangin natin ang ating kapwa na makabalik sila sa ating Panginoong Jesucristo. Lalong-lalo na ngayon sa panahon na ito na nandito tayo, inaalala natin ang pagsilang, ang pagpakumbaba ng ating Panginoong Jesucristo. Isang mahalagang ehemplo at example ang kanyang pagpakumbaba upang makita natin kung gaano kahalaga tayo sa Panginoon. May mga pagkakataon na iniisip natin ang ating sarili, no? Minsan, alam natin na, kailangan ko na bigyang halaga ang sarili ko. Napakaganda yan, no? Na bigyan natin halaga, we give effort upang alagaan natin ang ating sarili. Pero huwag natin kalimutan na isipin din natin ang ating kapwa-tao. Alam natin na sa mundong ito, ang tinuturo ay sarili-sarili. Lalong-lalo na dito sa US, dito sa Amerika, ang mga tao talaga tinuturuan sila na isipin ang kanilang sarili. Privacy, sarili, walang iba kung hindi sarili lang nila. Talagang kung makita nila ang pagkakataon na masave nila ang sarili nila, mapoprotect nila ang sarili nila, gagawin talaga nila, no, para maligtas ang kanilang sarili. Ikaw ay mapabagsak. So, ganun talaga ang makikita mo sa mundong ibabaw na ating tinitirhan, mga kaibigan at mga kapatid. Pero dito, sabi ng ating Apostol Pablo, pinapaalala niya sa atin, huwag lang ang sarili ninyong kapakanan ang isipin ninyo, kundi ang kapakanan din ng iba. So dito kung iniisip natin ang kapakanan ng iba, tinutulungan natin ang ating kapwa, di ba walang gera, walang labanan, walang kompetasyon, dahil mayroong pag-ibig sa puso natin. Di ba yan yung tunay na pinapakita sa pagdating ng ating Panginoong Jesucristo, na silang siya upang tayo ay magkaroon ng kapatawaran, kapahalagahan sa bawat isa. Pahalagahan natin ang kapwa natin, ang ating kapamilya, ang ating buhay, ang ating pananalig sa Panginoon, lalong-lalo na ang mga taong nananampalataya sa Panginoon tama natin.
Alam natin na ang kasalanan ay kasalanan. Hindi dapat nating i-tolerate ito. Bagkus, tulungan natin ang kapwa natin makasalanan na makabalik sa Panginoon at manghingi sila ng kapatawaran sa Diyos. Tayo rin ay manghingi din ng kapatawaran sa Diyos sa ating mga pagkukulang at mga pagkakasala. Dito nakikita natin na sinasabi ni Apostol Pablo, dapat nating tularan si Jesus Christ na ang ginawa niya kahit nasa kanya ang katangian ng Diyos, dahil nasa kanya ang katangian ng Diyos, dahil siya ay Diyos, bumaba siya, no? Hindi siya pumantay, bumaba siya. Yan yung pagbaba niya, yung pagsilang niya, yung pagka naging tao siya, no? Sa halip, ibinaba niyang lubusan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pag-aanyong alipin, no? So, no, kung makita mo, saan mo sinilang ang ating Panginoong Jesucristo? Sa sabsaban, no? Doon sa pinakamababa na kondisyon. At yung nakita na nasabihan yung mga anghel, no, na dumating na ang bata, ang tagapagligtas, ang Emmanuel, ang Diyos na mas nasa atin. So nakikita natin, mga kapatid, kung gaano pinababa ng ating Panginoon ang kanyang sarili. No, ang mga hari, pag isinilang sila, isinilang sila sa isang kaharian, isang mansyon, isang napakagandang kaharian. Pero nakita mo ang Panginoon, isinilang siya sa sabsaban, kasama ang mga hayop, no, kasama ang mga animals doon na nandoon. So nakikita natin kung gaano kababa pinapakita ang ating Panginoon. Pero makikita mo sa mundong ito, mahirap ang tao pakumbaba, no? Mahirap dahil ang naisip natin yung sarili natin na mas magaling tayo kaysa iba. Pinapaalala ng Apostol Pablo sa atin na huwag nating isipin na mas magaling tayo sa iba. Bigyan din naman natin ng kahalagahan ang kanilang values, ang kanilang mga nagawa, no, ang kanilang sarili. So bigyan natin sila ng pagkakataon na mag-excel. Lalong-lalo na pag may nakita natin kahit sa trabaho o saan man na nag-improve. Ang ginawa natin instead, i-congratulate natin, ang ginawa no natin, sinisiraan natin. Sinasabihan natin, oo, talagang mas magaling ako niyan, no? Dapat ako yung nasa ganun, nandyan. Iniisip natin yung competition, no? So sa Kapaskuhan, Kulang ang selebrasyon kung puro Christmas tree, puro Christmas light lang ang ating nakikita, pero hindi nakikita ang pagpakumbaba sa puso natin, no, sa sarili natin. Dapat magpakumbaba tayo, isipin natin na ang iba ay mas magaling din kaysa atin at tulungan natin ang bawat isa na mag-improve at mapalapit sa Panginoon. Dahil pinakita nga ng ating Panginoon na siya'y bumaba, naging alipin at hanggang sa kamatayan doon sa cross. No? Isinilang, dahil kung hindi sinilang ang ating Panginoon sa virgin birth, hindi makumplito, hindi magkaroon tayo ng kaligtasan. No, hindi magawa ng ating Panginoong Jesucristo na mamatay doon sa cross. Kaya yan ang pinakamahalaga na nakita mo, pinasan niya ang cross, inako niya ang ating kasalanan dahil sa pagmamahal niya sa atin, dahil para tayo ay magkaroon ng kapayapaan, kaligtasan mula sa kasalanan, ang ating Panginoong Jesucristo. Binigay niya ang kanyang buhay, binigay niya ang kanyang sarili bilang pagpakumbaba na dapat nating sundan, at yan ang sinabi ni Apostol Pablo. Kaya dahil dyan, siya ay may pinakamataas na pangalan, no? Bilang isang tao, siya may pinakamataas na pangalan, tinaas siya sa Diyos Ama at higit sa lahat ng pangalan na ang lahat ay lumuhod sa Kanya, nasa ilalim man sa langit at sa lupa, dapat purihin, sambahin ang ating Panginoong Hesus. Kaya ang sinasabi, Hosanna to the highest, Hosanna sa ating tagapagligtas na isinilang. Sigaw ng mga anghel ang isang pagsilang ng isang sanggol na kung saan tagapagligtas na lahat ng pangalan sa ilalim ng langit o sa lupa ay sambahin ang ating Panginoong Hesukristo. Kilalanin ng lahat na si Kristo Jesus ay Panginoon sa ikapupuri ng Ama. Kailangan kilalanin natin ang ating tagapagligtas. Kilalanin natin si Kristo na ating Diyos na nagmamahal sa atin, nagbibigay ng kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Sana, kapatid, nakikita mo na hindi lahat sa buhay ay kompetasyon or competition. Hindi lahat na ating mga nagawa ay para lang sarili natin. Titingnan natin ang ginawa ng ating Panginoong Jesucristo. Bagaman makasalanan tayo, makasalanan ka, minahal niya tayo sa kanyang grasya. Binigyan niya tayo ng pagkakataon na magkaroon ng kaligtasan at bagong buhay. No, sa ating pagkilala sa Kanya, sa ating paglapit sa Kanya, nakikita natin na may pag-asa pa na magkaroon ng bagong buhay. Kaya, ano problema mo ngayon, ano man ang mga pag-alala mo sarili mo, o kaya naghihirap ka dahil ginawa mo ang bagay na kung saan pagtulong sa kapwa, pagmamahal sa iyong kapwa, alam mo na mahal ka ng Diyos. Yan ay masaya ang Diyos sa iyo, sa buhay mo. Masaya ang Diyos sa atin. Yan yung tunay na essence ng Pasko. Yung pagmamahal, pagpapahalaga sa kapwa, pagpapatawad, pag-ibig, at pagkilala sa tagumpay ng ating kapwa, hindi lang sa ating sarili. Pahalagahan natin ang tinuro ng ating Panginoong Jesucristo. Magpakumbaba tayo kagaya ng ginawa ng ating Panginoong Jesucristo dahil alam natin na kung tayo ay nagpakumbaba, ang blessing ng Panginoon, tataas tayo ng Panginoon sa ating buhay. Huwag natin kalimutan, maligayang Pasko sa ating lahat. Ingat kayo palagi. Isipin na mahal tayo ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, salamat sa iyong pagpapakita ng pagpakumbaba na ikaw ay isinilang bilang tao at maging sa cross ay niligtas mo kami. Patawad, Panginoon, na kung saan minsan ay sarili lang namin ang aming iniisip. Hindi namin pinapahalagahan ang aming kapwa. Tunay, Panginoon, na sa iyo kami nananalig at sa iyo kami tumatawag. Ingatan niyo kami at patawarin sa aming mga pagkukulang at mga pagkakasala. Sa iyo, Panginoon, ang aming buhay, sa iyo ang aming paglilingkod. Salamat, Panginoon, na ikaw ang tunay na meaning ng Pasko sa buhay namin. Amen. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli, kung mayroon kayong mga prayer requests, huwag niyo sanang kalimutan na ibahagi at i-share ang ating video nito, ating live. At sana magkita-kita tayo sa next time na sa ating pag-live, saan man kayo o kaya nakita niyo ito after na sa live, huwag niyong kalimutan na mag-comment para masubscribe ko kayo at huwag niyong kalimutan na magpa-shoutout para sa next time ay mabasa ko yung comment niyo at ma-shoutout natin kayo. So saan man kayo, ingat kayo palagi at maraming salamat sa inyo subscribers dito sa aking YouTube channel at sa Facebook. Saan man tayo magkita o nakita niyo ako sa social media, ang Diyos ay mag-bless at mag-ingat sa bawat isa sa inyo. Merry Merry Christmas at huwag kalimutan na manalangin sa bawat panahon, bawat yugto ng ating buhay. Huwag kalimutan na mabasa salita ng Panginoon. Huwag kalimutan na kahit sa mga paghihirap na kaya pa rin natin pahalagahan ang ating kapwa, kaya pa rin natin magpatawad, kaya pa rin natin na isipin na ang iba ay mas magaling kaysa atin. Hindi yan kawalan ng tinatawag na moralidad, kung hindi nagpapatunay na tayo ay may Kristo sa puso natin, may Diyos sa buhay natin, at iba tayo kay sa mundong ito. Unique tayo na tao na may paggalang sa Diyos, may pagmamahal at may pagkilala sa Diyos. Pahalagahan natin ang buhay, pahalagahan natin ang sarili, maging ang ating kapwa at lahat, higit sa lahat, pagmamahal natin sa Diyos. Huwag makalimot na manalig, magpuri, magsamba sa Panginoon. Hanggang sa muli, salamat sa inyo, sa inyong suporta. Ingat kayo palagi. Bye-bye.